Malaking selebrasyon, mga paps, para sa mga kapatid nating Muslim ang pagtatapos ng Ramadan, kung saan nagdidiwang sila at naghahanda. Malaking kasalanan nga lang para sa kanila kapag ang pagkain ay hindi halal. Kaya naman nagsulputan malapit sa isang moske sa Maynila ang mga tindahang puro halal ang isinisilbing pagkain. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Go-to ulam na ng maraming Pinoy ang karneng baboy na nagawa na ng iba't ibang putahe. Pero hindi naman lahat pwedeng kumain nito, lalo na ang mga kapatid nating Muslim na dapat halal ang pagkain. Dito sa Quiapo, Maynila, kaliwa't kanan mong makikita ang iba't ibang mga halal food. Pero teka, ano nga ba ang halal? Ayon sa aking research, ito yung mga pagkain pinapayagan sa Quran, kabaliktaran ng haram na ipinagbabawal, tulad ng laman ng baboy, dugo, processed foods, at marami pang iba. Halimbawa ng halal itong pato at balbakwa, malapit sa Golden Mosque dito sa Quiapo, Maynila. Patok yang orderin ng mga parokyano.
And then yung pato naman po, it's a duck. Inadobo po siya na ginawa po siyang spicy.
Itong balbakwa, creamy yung broth niya, tapos yung laman, malambot. Then ito namang pato, ito, unang kagat pa lang, mararamdaman mo na spicy yung dish, no? Sa paligid lang din ng mosque, maraming kainang nagsisilbi ng halal food. Meron ding piyaparan ng hipon. Nakakatakam din ang rendang dito. Kaya kung mahilig ka mag-try ng mga bago sa inyong panlasa, perfect place nga ito.
Dinadayo po talaga siya dito. Like, yung sa malalayo po, na gusto kumain po ng balbakwa. Yes.
Sa panahon ngayon, kalat na ang mga pagkain ng iba't ibang bansa dito sa Pilipinas. Kaya kung may gusto kang matutunan sa isang bansa, unahin mo sa pagkain. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang Mukha ng Balita.